Po namin po before. So pag may sakit ka, nakakahawa, doon ka i-isolate po. So pag may namatay po doon, ipapasa lang po dito po sa kabila sa may dalawang islets po. Dito yung cemetery po namin. So ang unang islet sa may Pampor Kuwain, yun po ang tinatawag nilang Tagaya Bong. So bong po sa mga T'boli, malaki. At saka dito po sa may coconut tree, Tagaya Udi. So udi po sa mga T'boli, maliit. So udi is maliit, bong is malaki po. So trivia muna tayo. So bago naimbento ang world na Bluetooth sa cellphone, so kami mga T'boli ang unang nagkaroon po ng Bluetooth na tinatawag po. So ang Bluetooth po sa amin mga T'boli is tiyan or stomach. So sa amin, Bluetooth is tiyan or stomach po. So pag malaki ang tiyan sa mga T'boli, bong Bluetooth. So yan po sa amin. So pag malaki ang tiyan, bong Bluetooth. So pag maliit ang tiyan, udi Bluetooth po sa amin. So yan po. So Bluetooth is tiyan or stomach po. Ito na pagkain po sa amin mga T'boli, kan. So sa amin pagkain kan po. So kan ang pagkain. So kung sa English, eat all you can. So yan po. So sa amin pagkain kan po. Ito na palikuran po sa amin mga T'boli, medyo sosyal po siya. So palikuran po sa amin mga T'boli is closet. So closet ang palikuran po sa amin. So sosyal po siya. So closet po sa amin. So kung sa English again, close before you see. So yan po. So closet po sa amin mga T'boli po. So guys, alam ko na, yun po ang cemetery po namin. So mga T'boli, may mga proseso rin po kami kung paano manlibing ng patay. Dalawang islets po doon. So yun po. So kami mga T'boli, may mga proseso rin po kami kung paano manlibing ng patay. So una, uukitin po yung laman ng kahoy at doon ipapasok po yung patay. At ang pangalawa, isinusunog. At ang pangatlo, isasabit lang sa kahoy. Pero hindi po sa leeg, parang nakahiga lang po sa nakaduyan po. At ang pangapat, iiwanan lang sa bahay. So usually mga T'boli po before, they are extended family. Sa isang bahay, buong pamilya yung nakatira. So kahit bago po yung bahay, pag may namatay po dyan, iiwanan po yung bahay. So iko-close ang bintana at saka pintuan. So walang pupunta po dyan hanggang sa maagnas yung patay at matumba yung bahay. So yung buhay ang mag-a-adjust sa patay. So yung bahay, maiiwan po yun sa patay. So alis po yung buhay at gagawa po sila ng bagong bahay. So ang unang mamatay sa pamilya, siyang mag-claim ng house and lot. So maiiwan sa kanya yung bahay at saka lupa po. So that was before. So ngayon, bawal na po yun kasi marami na po mga tao. So ngayon, nandun na po sa mainland na po siya. So yun kung sa cellphone, meron pong unli text, unli call, unli combo at unli selfie. Sabi ng mga T'boli, may unli po kami na tinatawag po. So yun po ang tinatawag nilang unli wife po. So ang pinakaunang asawa po ng datu po sa mga T'boli po before, si Datu Godwino. So nagkaroon po siya ng 36 wife in one house po. So 36 ang kanyang asawa sa isang bahay. Sa bawat asawa, meron po silang muskit o kulambo po. So ang sign lang, pag isasabit ng datu ang kanyang sombrero doon po sa muskit, ibig sabihin, dyan siya matutulog ngayong gabi. At yung 35, hindi na po sila maghahanap. So, pag nakita mo yung sombrero sa muskit mo, maligo ka na. Ngayong gabi ang schedule mo. So, nag-apply sa mga T'boli po before. So, mahigit isang buwan po yun ang schedule. So, dapat matibay po ang tuhod po ng datu. So, walang absent po nun. Dapat puro present po. So, baka may gusto mapa-convert sa inyo, walang requirements. Walang biodata, walang diploma. So, kailangan na maraming kalabaw, kabayo at saka baka. Kasi kami mga lalaki na T'boli, pag mag-aasawa po kami, magbibigay po kami ng dowry. 10 kalabaw, kabayo or baka po. So pag anak mo, puro lalaki, sakit sa ulo. Kasi magbibigay ka ng maraming kalabaw, kabayo at saka baka. Pero pag anak mo, puro babae, in short, magkakaroon ka ng ranso. Maraming kalabaw, kabayo at saka baka po.
So, ayan po. So, ang babae po sa mga T'boli, libon. So, pag magandang babae, tilob libon. So, libon is babae po. So, ang lalaki po sa mga T'boli, logi. So, pag gwapong lalaki, tilob logi. So, yung gwapo na, logi pa. So, yan po, lalaki is logi po. At ang panghuli, ang pinakamalaking tilapia na nahuli po namin dito po sa lake, andyan na sa floating restaurant po namin. So, dyan namin nilalagay para hindi po masugba or makilaw. Ito po. So, baka ma-order pa po ninyo. So, ma'am, sir, yan na po ang overview para Punta Isla Lake Resort. So, thank you for coming and for choosing Punta Isla as a tourist destination. Of course, we are hoping to see you again some other time. And we pray for safety travel way back home. So, salamat and God bless everyone. So, have a nice day po. So, te pong salamat.